Dito tayo ngayon sa Yau Lai Road. Ito po yung sa gilid na daanan, dagat. Actually, naglalakad ako papuntang pauwi ng bahay. Doon sa may brown na building na yon. Yan doon bahay namin. Pero medyo malayo lakarin gawa ng iikot. Tapos ngayon, may ginagawang road widening doon sa kabila. Sa talagang daanan ko, kaya lumipat ako dito. Dapat dyan yung daan ko eh. Dyan. Lumipat ako dito sa kabila gawa ng hindi ako makadaan doon. May namimingwit. Maraming namimingwit dito tuwing hapon. Tapos nagja-jogging dito tuwing umaga at saka hapon. Kaso nga lang bawal talaga tambayan yung ilalim dyan. Malinis. Kaya ayaw nilang patambayan ng tao maliban sa mga namimingwit gawa ng baka dumihan. Alam nyo naman. Yung lakad ko mula sa bahay papuntang palengke, 15 minutes. Ganon din so mula palengke pauwi ng bahay. Pero minsan pag marami akong dala, umaabot ako ng 30 minutes na paglalakad kasi syempre pahinto-hinto. Kakapagod magbitbit ng pinamili. So ayan, may nagja-jogging oh. Kahit tanghali dito yung mga tao dito nagja-jogging. Hindi sila tamad mag-exercise. Hindi tulad ng ano, hindi tulad sa akin. <laughs> Charot. Puro lang iniisip ko, gusto ko rin mag-exercise. Kaso nga lang syempre pagod na sa trabaho. Yung i-exercise mo, tamang upo na lang ng ilang minuto, tapos balik na naman sa trabaho. Ganun. Tapos yung ano doon, no, kita nyo yung ano, yung tulay. Yeah. Sa ilalim yung dagat. Malalim yung dagat eh. Nadaan yung barko dyan. Nakita nyo yung mga barko. Ang dami oh. Hanggang doon yan. Yan. Barko yan. Hanggang dulo yun doon. Ang cute ng tutang aso oh. Cute ng aso naglalakad.
Yan o, may barko na paalis. Tapos mamayang hapon, maganda siya tingnan. Pagpabalik na yung mga barko, pasunod-sunod, sunod-sunod silang na ano, na dating. Tapos nag-iilaw. Maganda tingnan yung ilaw. Ganon din sa madaling araw. Madaling araw, paano sila? Naalis eh. Ewan ko ba kung ano ba ito, mga kargo ata ito o nangingisda. Hindi ko alam. Minsan kasi parang may mga ano eh. Yung parang sa cargo, yung parang mga box-box na yun yung karga nila, yung malalaki. Tingnan nyo. Nilagyan nila ng bato dyan para hindi mapasok ng tao. Para hindi mapasok ng tao at saka maiwasan na madumihan. Ganyan. Saan kaya papuntang barko na yan? So, ayan na tayo sa kalagitnaan. Ayan na yung building kanina, di ba malayo? Dito na tayo. Kaso nga lang, pinalayo lang siya. Gawa ng iikot pa ako dun. Nakita nyo yung pink na yan? Diyan pa ako iikot. Paakyat dun sa taas. Dapat nga, dyan ako dadaan sa kabila. Kaso nga lang problema, may gumagawa dun, no? Hindi pwedeng madaanan. Pero kung sa Pilipinas niyan, naku, lulusot at lulusot ako dyan. Pasaway, no? Tapos ito naman, parang ano to eh. Parang private resort ito. Yung building na to. Yan, building na yan. Beach Tower. Buti ngayon hindi gaano kainit. Yung mga nakaraang araw, parang 3 araw talaga ng init-init. Parang hindi winter eh. Sabi ko nga, eh, baka bumalik na ng summer. Hindi, pero December pa naman lang. Makita nyo? Alauna ng hapon pero may nag-jogging. Oo, may fountain, oh. Ganda ng fountain. Nagtabas sila ng sanga ng kahoy dito. Yan, Long Beach Gardens. Yung pangalan niya. Castle Peak Road, Ting Kau. So, yung ano na ito, Ting Kau pala, no? Yun yung gumagawa, oh, ang dami nila.
Yung iyang brown, yan yung, diyan ako mamaya liliko. Yan yung Villa Towers ata. Tapos ito yung pinaka, tawag nito, pinaka landmark para madali matunton yung ano, Grand Bayview Hotel. Tapos dito naman yung bus stop. Pag dito. Pag galing ka dun sa Central, yan dito ang bus stop. Tapos pag galing ka dun sa bahay, doon naman yung bus stop sakayan. Yan, dyan. Lahat ng parang may bilog na pula. Yan yun. Ito na yung Grand Bayview Hotel. Oh, silip kayo dyan sa ilalim. Ayan yung pinaka-landmark. Kapag nagpahatid ako minsan sa sakayan, magtataksi ka, sabihin mo na lang sa Grand Bayview Hotel ka o doon mismo sa building na brown na papuntahan sa castle, sa Grand Terrace, Terrace, Westminster Terrace. Oh, may nagja-jogging. Oh. So, tatawid tayo dyan. Papasok tayo dun sa daanan o kung mag-shortcut dyan, papunta dun sa brown. So, let's go. Bye-bye!